Ma'am Silvia, ah, this is an entrapment operation. Huwag ka lang magkalat para hindi kayo maulaw.
Yes, tawag manage.
Meron ka karapat may karapatan silent, may karapatan ka may abogado.
Tawag manage.
Ha? Anything you say may be used against you sa, sa court. Okay. Na evidence man yun.
Evidence.
Sikop sa entrapment operation sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation, Southern Mindanao Regional Office kon N B I SEMRO eleven, kining usa ka babayi nga gikonsiderang high profile scammer sa N B I. Gilusad ang operasyon sa usa ka dakong mall sa Lanang, Davao City nitong Biyernes sa hapon, Nobyembre twenty-two. Kaganihang buntag, gipresenta sa N B I sa mga sakop sa media ang suspect nga giila sa N B I nga si Guillermina Barido, kwarenta y nuwebe anyos. Apil sa gipresenta ang mga kwarta nga nakuha atol sa operasyon. Ang operasyon gihimo tungod sa reklamo sa pipila ka mga individual nga iyang nabiktima. Sumala sa N B I, nangayo og tabang sa ilang opisina ang mga complainant. Modus sa suspect nga kunuhay tabangan niya ang mga biktima nga adunay kaso kay duna siya'y koneksyon sa mga high-ranking officials sa gobyerno sama sa Department of Justice, Supreme Court, N B I ug uban pang ahensya sa gobyerno. Ug adunay laing modus ang suspect nga kunuhay motabang sa tawo nga nawadan og trabaho tungod kay gitanggal sa kumpanya bugti sa kwarta. Nagatabang sab matud pa kini sa pagsulbad sa mga problema sa yuta ug uban pang kaso.
Ang modus niya, una-una, madalas siyang naghanap ng mabibiktima niya. Sa public, mga, mga government officials, sa private, mga businessmen. Titeksan ka niya, lalo na pag makuha niya yung number mo. May titext sa'yo. Oy, alam ko, may ano ka. Ah, alam ko, mayroon kang ganito. Kung hindi ka magbigay, i-expose kita. Or kung may, la- kung may lalapit sa kanya, kasi lagi niyang bukang bibig sa friends, relatives na well-connected siya. Kunwari may lalapit, baka matulungan mo ako sa problema ko. O yeah, oh, ano yan, pero bigay ka muna ng pera. Pero yan pala, walang tulong kasi wala naman siyang kakilala.
Pero gilimod sa suspect ang alegasyon ug gibarugan nga mismo ang mga complainant ang niduol sa iyaha aron mangayo og tabang.
Pinuntahan nila ako kung pwede po ba daw akong makatulong sa kanila. Actually, ah, nagpasalamat lang po ako kasi yung mga text message is na-save ko pa at nasa isa kong cellphone. And I am not using different name at ah, wala kaming grupo. And ang ayaw ko lang sa lahat is yung dinadamay nila yung ibang mga tao na mga walang alam.
Dugang sa N B I, inigmadani na sa suspect ang iyang mga biktima, dinhi na siya mubungat og dakong kantidad sa kwarta.
Hindi po ako ang nag-offer and ah, meron pong akong mga witness na makakapag-testify sa lahat ng mga sinabi nila. And if ever that um, hindi po nila natum- na, ma-prove po is um, Magbabalik po kami ng file ng kaso.
Gibarugan sab sa mga complainant nga ang suspect nga si Barido gyud ang niduol sa ilaha aron mohanyag og tabang, pero ang resulta gihuthutan ra diay sila niini. Kapin tunga ka milyon ka pesos na ang nakuha nga kwarta ni Barido ngadto sa mga complainant, wa pay labot ang bugas ug sud-an nga apil sa iyang pangayoon. Pebrero ning tuiga nagsugod og pangilkil si Barido sa ilaha. Ngadtong bulan sa Agosto lang nakaamgo ang mga nagreklamo nga giilad ra diay sila sa suspect.
Ay, kuyaw kaayo na siya. Naa man may kaso sa R T C. So karon kuan mi og kanang ilis may kaabogado. Siya ang nagpa-S P A. Nag-recommend gyud siya nga siya mo pa-S P A sa among kaso kay ang among kaso daw uh, for dismiss na. Sa dali ra ni ang among inyong kaso kay dismiss na. So gipasa niya sa D O J Manila. Habang daw diri nga nag nag nagkakaso sa R T C, didto po daw sa Manila sa D O J. Pagkahuman sa D O J, gipasa niya sa Supreme Court. Sa Supreme Court. Mao na nga dagko kay sa ginapangayo sa amo, ma'am.
Abot na siya didto sa amoa, namarinte na siya sa amoa. Namarinte siya tapos nagpaila siya nga connected siya sa N B I, sa sa C I D G, sa P N P, sa sa basta kay murag attorney daw siya kay nag naa daw siya sa intelligence group, tapos kuan daw siya kanang nagatrabaho siya sa sa ah, kanang sa Manila nga naa sa taas nga posisyon.
Attorney pa siya. Intelligence.
Una iyang gina, ginapaila sa amoa. So kanang mura bag kanang kada istorya niya mura kag ma, ma, ma-hypnotize bitaw nga mura kag kanang mutuo gyud sa iya ha, kay kuyaw gyud kay siya manulti.
Oh. Kuyaw gid siya.
Sumala sa mga complainant, inig dili dayon nila mahatag ang kantidad sa kwarta nga gipangayo ni Barido, pangharason ug pamuybuyon sila.
Kung dili ka kahatag og kwarta, sir, iya naman kang huraton.
Harason.
Anaon naman kaniya nga dili biya ako ang ninduol sa inyo ha. Kamo ang ninduol sa ako ah. Nya kanang iya na kang kanang lain na kay siya mo mukuan sa imo ba? Oh, lain na kanang isog na gyud kanang na siya kay ila sa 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 N B I, sa connected siya sa mga inana mo nang murag mahadlok pud ka.
Ala adlokon na ka.
Intel siya. No, intel daw siya sa sa kaning sa N B I, C I D G pag yun, sa pa to P N P, D D S. D D S pa, unsa pa na, ubanan pa mi niya sa kuan, kanang sa Katitipan, musulod pa ingana ba.
Nakakustodiya na sa N B I Custodial Facility ang suspect nga pasakahan og kasong estafa. Ginasubay na karon sa N B I kay posibleng daghan pa ang iyang nabiktima ug giawhag pa ang uban niyang nabiktima nga mopatimaw aron formal nga makasangat og reklamo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.